So, ayun guys. Lumaban kami sa Battle of the Bands.
Ang galing! Mamas na kami!
Paano nga ba kami nakarating dun? Eh, magsimula tayo sa umpisa. Nung isang araw kasi nag-scroll ako sa Facebook, tapos may nakita akong post. Nakita ko sa Emo Stories yung Facebook page ko yun, na may Battle of the Bands, eh may GC kaming banda, diba? So, piniem ko, guys, ano tayo, sabak tayo dito para ano, sedula, sabak-sabak tayo. Tapos dyan naman ang lahat. Eh, alam mo naman, maraming ups and downs, maraming nagka-problema, pero in the end, nakasabak pa rin kami. And partida na, 2 days practice, 1 day practice. Ito, panoorin nyo.
Ang tibok ng puso'y. Saan tayo pupunta na? Saan tayo pupunta?
Gabo.
Saan tayo pupunta?
Punta na
Saan?
sa Road to Thailand.
Pupunta na kami ng Battle of the Bands, mga tol.
Pupunta na kami Seoul!
Wish us luck.
Sultan to the rat.
Wish us luck. Labandahan sa imo. Kasama ko dito yung kasama namin dati sa Destiny Church. Si Juan Carlos, tsaka yung gitarista niya, si Marvin. Ay, bassista pala. Mala ano to eh, mala Buddy Zabala to mga tol. Anong banda niyo pala? The Mars, no? May social media ba kayo?
Wala pa.
Wala pa. Basta malapit to, tol.
Pasimpleng tao lang sila.
Oh, simpleng tao parang. Magsa-soundcheck na ata mga tol.
Hey.
Magsa-soundcheck na mga tol ata. Kita ba kayo? Oo.
West side. East side, east side.
Ano ka, Blood o Crip?
Anak ng Diyos.
Waiting for soundcheck mga tol.
Madami siyang pera, sige. Ito, pangit siya pumorma, pre.
Waiting for soundcheck mga tol.
Hindi, Tito style.
Waiting. Tapos na soundcheck.
Sound check, finish. Sound check.
Bawi sa ano.
Ayan, pre. Hulaan natin.
Ataw sa mismong performance.
Sa...
Look at that baghari.
Mga kulay ng bakal, hari, sari, sari.
Holy, what the maselang bahaghari sa aking isip.
Sponge ko lang nga.
Sasabak na kami, guys. Manel of Namans. This is it! Guys, isa't kalahating oras na kami naghihintay kasi nagkakarakol pa dito sa bandang plaza. Ito yung mga ropa. Itong ropa namin, si Lay, pare.
Yun, kasi sobrang tagal ng karakol, ang tagal din mag-start nung mismong event, yung Battle of the Bands. Kaya kaming mga tutugtog, medyo napapagod na, tas naiinip. Pero ang magandang part doon kasi yung initial na kaba nung una nawala na. Tapos, ayun, yung sumunod na nangyari, ayun, panlima kaming tutugtog. Ito makita nyo, tumugtog na kami.
What is that? Guys, tapos na kami. Hindi kami napahiya. Yun lang yung goal. Tapos 15 mil, pare. Magkano price ba? Magkano price? 60K! <laughs> Hindi, yung consolation.
15 mil!
How much, how much?
15 mil! 15 mil!
15,000 tol. Tapos na kami. Tapos na yung Battle of the Bands, guys. I think we came out fourth ba yun? Kasi sa mga consolation prize, huli kami tinawag. Hindi ko alam kung lowest score to highest ba yun, pero <laughs> sana fourth place nga kami. Pero ayun, tapos na. Let's go.
Ay, grabe yung experience na yun, guys. Tapos na ang aming Battle of the Bands and fourth place ata kami. Pero regardless kung ano man place namin, sobrang na-enjoy namin yun. Sobrang saya. Ang dami naming na-meet na ano, fellow bands, tapos mga babait na mga musikero. And special thanks kay na Ma'am LJ tsaka kay Ma'am Jam kasi talagang inasikaso kami ng grabe yung suporta pati sa mga kaibigan, sa kaklase. Kung sino man nandun sa suporta, grabe. Sayang lang na hindi rinig yung mic ko masyado, pero it is what it is. Padayon. Siguro kung i-describe yung experience in one word, siguro maangas. And hopefully, more tugtog to come. And thanks for watching, mga tol.
Tara na sa Imus, tayo ay magsilbi. Sa sipag at tiyaga, lahat tayo'y magwawagi.